Buhay Dagat Vlog, lahat ng bagay dapat paghirapan. Dito ay sigurado, daming matututunan. Tara samahan nyo kami dito sa Buhay Dagat. Araw-araw kumakayod at hindi magpapaawat. Ito ang buhay na sadyang kakaiba. Hindi araw-araw swerte, madalas ay malas pa. Pero ang maganda ay hindi dapat tayo sumuko para araw-araw ang pamilya ay merong isuko.
Balik na ata sa laot mga kabuhay.
Ang buhay dagat sadyang hindi madali, pero sa bawat tao may dala-dalang ngiti, may dala-dalang bagong pag-asa sa bawat lambat na ibibitaw sa dagat.
Balik na ata sa panagat. Salamat to sa padayon niyong pag-move sa buhay dagat. Karon, karon sa laot.
Buhay man minsan maalat. Tara sabay-sabay natin na panoorin ang kwento ng buhay dagat.
Lagi ninyo amo namingwit akong kauban, sige.
Tara aralin, para sa lahat ito ay maging inspirasyon.
Mingwit og isda.
Buhay Dagat Vlog, dala-dala ng dedikasyon.
Wala gamay ang kuha namingwit.
Buhay dagat
Shout out po kay Lawrence Salamuding. So maraming salamat Lodge sa panonood nyo at God bless po.
ay patuloy tayong nagsisikap. Bawat taong, bawat sulong, dala-dala'y bagong pag-asa.
Ah, ulam ulam sa panghapon.
Tara samahan nyo sa Buhay Dagat Vlog.
Sa kinason ng among pagpain. Sa amin to ang ah nga taray ka ito.
Nood na Buhay Dagat Vlog, dala-dala'y inspirasyon.
<laughs>
Nagaano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging masipag at bigyan ng dedikasyon.
No, sa ano? Ito. Ano siya ang pagpain namin sa pamasod. Mga ah, one, two, three.
Kung ano man
At shout out na rin kay Boy Pakals Vlog.
tara samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog.
Sabi niya, ayos idol, palagi na lang jackpot. Ingat kayo sa laot idol, God bless you. So maraming salamat rin Lodge sa inyong suporta.
Pero ang pinakamaganda ay patuloy tayong nagsisikap.
Ah, small kuno, small, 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 small.
Bawat sulong dala-dala'y bagong pag-asa.
Kita ang small.
Tara samahan nyo kami sa Buhay
Sige.
At shout out na rin kay Juan Pamplona.
Dagat Vlog.
Sabi niya, Idol, saan po yan lugar? Ang dami naman po.
Hapon. Ano na, bro? Ah, ah, ah. Titip, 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 titip. <laughs> Data, ito.
Buhay Dagat Vlog, dala-dala'y inspirasyon.
Meron ba? Ah.
Nagaano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging masipag at
Ayun, hindi. Ala.
Shout out na rin po kay Wilfredo Tunyon.
bigyan ng dedikasyon. Kung ano man ang ating nais, tara samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog.
So thank you so much po sa patuloy niyong pagsuporta sa Buhay Dagat Vlog. God bless po.
Buhay Dagat Vlog, lahat ng bagay dapat paghirapan. Dito ay sigurado, daming matututunan. Tara samahan nyo kami dito sa Buhay Dagat. Araw-araw kumakayod at hindi magpapaawat. Ito ang buhay na sadyang kakaiba. Hindi araw-araw swerte, madalas ay malas pa. Pero ang maganda ay hindi dapat tayo sumuko para araw-araw ang pamilya ay merong isubo.
Okay. Yan.
Ang buhay dagat sadyang hindi madali, pero sa bawat tao may dala-dalang May dala-dalang bagong pag-asa sa bawat lambat na ibibitaw sa dagat, buhay man minsan maalat.
Ah. Ah, lagi. Patlik na makabuhay. An.
Tara sabay-sabay natin na panoorin ang kwento ng buhay dagat.
Idana sa igbaw mo laman, pukot.
Tara aralin para sa lahat ito ay maging inspirasyon.
Ah. Yan. Oh.
Buhay dagat vlog, dala-dala kanilang dedikasyon.
Oh. Ah.
Buhay dagat vlog, ang buhay talagang mahirap, pero ang
Hasta no. Ida sa igbaw eh. Oh.
Shout out rin po kay G.
pinakamaganda ay patuloy tayong nagsisikap.
Mark Gimao. Sabi niya, Idol, magkano ba paggawa ng long, long net pamo?
Bawat daong, bawat sulong, dala-dala bagong pag-asa.
So Idol, uh, nasagot ko na po.
Tara samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog.
I-open nyo lang yung link na nireply ko sa inyo. Nandyan po yung video sa bandang dulo.
Tara, nood na.
Tapusin nyo lang po ang video.
Buhay Dagat Vlog, dala-dala'y inspirasyon na gaano man kahirap ang
Salamat po. God bless.
Oops, oh.
buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging masipag at bigyan ng dedikasyon.
Ah. Ah. Inay. Ano naman?
Kung ano man ang ating nais, tara samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog.
Yan, sige. Ah. Yun. Tanigue.
Buhay Dagat Vlog, ang buhay talagang mahirap, pero ang pinakamaganda ay patuloy tayong nagsisikap.
Ang galing naman ng tanigue.
Bawat daong, bawat sulong, dala-dala'y bagong pag-asa. Tara samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog. Tara, nood na. Buhay Dagat Vlog, dala-dala'y inspirasyon na gaano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging masipag at bigyan ng dedikasyon.
Isda, oy.
Kung ano man ang ating nais, tara samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog. Buhay Dagat Vlog, lahat ng bagay dapat paghirapan.
Oh.
Dito ay sigurado, daming matututunan.
Ah, sige.
Tara samahan nyo kami dito sa Buhay Dagat. Araw-araw kumakayod at hindi magpapaawat.
Sige, yan, sige. Sige na.
Ito ang buhay na sadyang kakaiba. Hindi araw-araw swerte, madalas ay malas pa. Pero ang maganda ay hindi dapat tayo sumuko, para araw-araw ang pamilya ay merong isuko.
Ah. Eh, eh. Ah, ano?
Ang buhay dagat sadyang hindi madali, pero sa bawat daong may daladalang ngiti, may daladalang bagong pag-asa sa bawat lambat na ibibitaw sa dagat, buhay man minsan maalat.
Ah, tanigue na naman.
Tara sabay-sabay natin na panoorin ang kwento ng buhay dagat.
Saan sa kon? Saan yung pagpalusot sa mata?
Tara aralin para sa lahat ito ay maging inspirasyon.
Oh? Basta.
Buhay Dagat Vlog, dala-dala kanilang dedikasyon. Buhay Dagat Vlog, ang buhay talagang mahirap, pero ang pinakamaganda ay patuloy tayong nagsisikap.
Murag parilis ko na ang kuan.
Bawat daong, bawat sulong, dala-dala'y bagong pag-asa.
Kay mga lingin mo ko ng kuan eh.
Tara samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog.
Sa. Hmm.
Tara, nood na. Buhay Dagat Vlog, dala-dala'y inspirasyon na gaano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging masipag at bigyan ng dedikasyon.
Jadi, eh, buntagan na tayo makabuhay no. Bira. Eh. Buntagan gini. Bira. Ya, isa. Eh. Ito lang.
Kung ano man ang ating nais, tara samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog.
Buntagan na gini. Bira bira.
Buhay Dagat Vlog, ang buhay talagang mahirap, pero ang pinakamaganda ay patuloy tayong Nagsisikap. Bawat daong, bawat sulok, dala-dala'y bagong pag-asa.
Yan sa kamay ko.
Tara samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog.
Dagan mig bira. Bira mi gabi, buntag na human og bira.
Tara, nood na.
Sige mig bira karon.
Buhay Dagat Vlog, dala-dala'y inspirasyon na gaano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging masipag at bigyan ng dedikasyon kung ano man ang ating nais. Tara, samahan niyo kami sa Buhay Dagat Vlog.
Eh, bira. Okay. Okay.
Buhay Dagat Vlog, lahat ng bagay dapat paghirapan.
Good. Sige.
Ito ay sigurado, daming matututunan.
Ah.
Tara, samahan niyo kami dito sa Buhay Dagat.
Ah.
Araw-araw kumakayod at hindi magpapaawat. Ito ang buhay na sadyang kakaiba. Hindi araw-araw swerte, madalas ay malas pa. Pero ang maganda ay hindi dapat tayo sumuko para araw-araw ang pamilya ay merong isubo. Ang buhay dagat sadyang hindi madali, pero sa bawat tao may dala-dalang ngiti, may dala-dalang bagong pag-asa sa bawat lambat na ibibitaw sa dagat.
Hmm.
Buhay maalat.
Yung mga kabuhay, no? Abot na no?
Sabay-sabay natin na panoorin ang kwento ng buhay dagat.
Ah, nalam sa karon.
Tara aralin, para sa lahat ito ay maging inspirasyon.
Kargahan na. Buti ito'y ang kargahan.
Buhay Dagat Vlog, dala-dala kanilang dedikasyon. Buhay Dagat Vlog, ang buhay talagang mahirap, pero ang pinakamaganda ay patuloy tayong nagsisikap.
Pila ito nila? Oy. Ay.
Bawat daong, bawat sulong, dala-dala'y bagong pag-asa.
Ah. Karga dari sa na. Lunch box.
Tara samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog.
Di wala ang mukha kay yun na kani karon.
Tara, nood na. Buhay Dagat Vlog, dala-dala'y inspirasyon na gaano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging masipag at bigyan ng dedikasyon kung ano man ang ating nais.
Ah. Oh, oy na. Ano sa ah, dito kita dapat ko. Mga para ano?
Tara, samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog.
Salamat. Dara, namo.
Buhay Dagat Vlog, buhay talagang mahirap, pero ang pinakamaganda ay patuloy tayong nagsisikap.
Ano na? Tama ko pa. Ya. Yan na. Para pang uh, tulo kilo. Ah.
Bawat tao, bawat
Okay. Kilo na. Siya. Gagmay. Gagmay siya mga kabuhay. Kaya ako na lang sa ko na. Ah, isa. Ah, cinco y media. Cinco y media. Vamos a mga kabuhay, cinco y media. Okay, tara. Para siya. Ano sa buwan siya na. Ayan, ako natin kamay. Dili sa buong na siya City. Tanigue siya. Okay, ano? Bak sabong. Kalimot. Okay.